So hello guys, nandito ako ngayon sa may Araneta Coliseum. Manunood ako ng Ginebra laban sa Rain or Shine mamaya. Okay, pero bago yan, report ko muna sa inyo to. Good news po para sa mga fans ng TV5 at ng TVJ kasi po ang daming mga paparating na mga bagong programa sa Kapatid Network next year. Talagang nakaka-excite po at lalong lalakas ang TV5 dito sa mga panibagong sitcom at shows na ito. Ayan, ibabash na naman ako nung mga ilang GMA pages, sasabihin na naman na hindi naman lalakas yung TV5, ganyan, talunin muna nila yung 24 oras. Ang daming mga hirit na ganun sa TV5. Well, sa akin po, ang importante, ang TV5 ay nagpapasaya ng mga tao, gawa ng gawa ng mga bagong content, mas maraming nabibigyan ng trabaho sa television industry, mas maraming options yung mga manonood, mas maganda po. At yun na nga, mas lalong lalakas yung TV5 dahil po sa mga bigatin na mga pangalan na papasok po dito sa Kapatid Network. Okay? Of course, yung Iskul Bukol, naririnig po natin na darating po talaga yung panibagong Iskul Bukol. Nakikita ko doon sa post ng mga kaibigan ko na yung mga ilang TVJ Defenders daw sasama. So very good po yun. So bukod dun sa Iskul Bukol at dun sa Mana Mana na produce ng MZ ni Bossing, ay meron pa pong bagong show. Yung na-discuss natin nung isang araw, yung tinanong ni MJ Marfori dito kay Atasha, yung pong sitcom kung saan si Aga, si Charlene, si Atasha at si Andres magkakasama sa isang show. So of course, nakakamiss po si Aga na mapanood sa isang sitcom. Naalala ko nun yung Okidoki Doc, ang tagal. Ang tagal na nagplay nun at napakagandang show yon. Sana masama niya yung mga dati niyang mga ano doon, kakulitan doon, yung mga sidekick, mga assistant. Kasi nakakamiss po talaga yung mga sitcom sa totoo lang. Nung bata ako, gabi-gabi iba-iba yung sitcom. Ngayon po ang konti na lang kasi puro teleserye na lahat. So if ever yung kala Aga at Charlene matuloy itong sitcom, family or comedy sitcom, malaking bagay po yan. And of course, itong si Aga, matagal din sa TV5. Si Charlene, yung mga easy dancing nung araw. So maganda maibalik din yon. Ito yung mga matatagal na din ng mga kapatid talaga. So parang bumabalik lang sila. Lalo ngayon na nagkaroon ng momentum dahil sa pagpasok ng TVJ sa TV5. At kasama naman yung anak nila, si Atasha. Who knows, baka si Andres makita na din natin in the coming weeks or baka bukas <laughs> sa EAT. So kumpleto na ang pamilya Muhlach dito po sa TV5. At isa sa lang Matatawag na first family sa TV5. Kaya exciting po yan. And bukod doon, o isa pang showbiz family na royalty na din. Kung titingnan mo, si Goma, okay, si Richard Gomez, yung kanyang Goma at Home ay posible ding ipalabas na next year sa TV5. Mukhang paparating na, pinag-uusapan na nila. So very exciting din po yun. Of course, napasok sa politika si Richard Gomez at si Lucy Torres, yung kanyang asawa. O, pero yung kanyang YouTube kasi na Goma at Home ay talaga nakakatuwa, ang daming nanonood. At this time, gagawin po ito sa television, so mas exciting yung pong kanyang magiging palabas. Nakausap ko si Kong Goma last year. I think nandun ako sa Ormoc nung mayor pa siya, binisita ko at nakapagkwentuhan kami and tuwang-tuwa siya dun sa kanyang Goma at Home. Kasi nagagawa naman niya yung kanyang trabaho bilang mayor, pagkatapos kongresista, oh, and at the same time, eh pag kanyang mga pahinga or yung mga araw na walang pasok, doon niya nagagawa yung kanyang Goma at Home. And makikita natin doon siguro si Lucy, makikita natin doon si Juliana. So another showbiz family ang malapit na nating makita sa TV5. So very exciting yan, Richard Gomez. So Aga Muhlach, Charlene, 'di ba? Richard Gomez, o tapos Tito Vic and Joey. So epekto po 'yan, epekto po 'yan. Talagang tuloy-tuloy po 'yan. Of course, malaking bagay yung pagpasok ng ABS-CBN, sila Tanggol, <laughs> sila Coco Martin, yung mga shows ng Dreamscape, o tapos yung hapon, tapos yung news lumalakas. So lahat po ng aspeto lumalakas. Okay, so ewan ko ba't ang dami ng babash. Eh, sinasabi ko lang naman lumalakas. Dati yung Frontline Pilipinas, yung ratings, oh, mas mababa. O ngayon tumaas, naging 4%. O di lumakas. 'Di ba? Wala naman akong sinasabi na next year tatalunin ng TV5 ang GMA. <laughs> Malayo po doon. Pero ang maganda lang ay nagste-step up yung mga istasyon. Kasi yung GMA, tingnan nyo, 'di ba? Ngayon yung Pulang Araw, dinedevelop nila, malaking budget 'yan. Eh, kasi ayaw nila magpatalo sa mga shows ng TV5. 'Di ba? At sasabihin naman ng iba, o ba't mo kinikredito sa TV5 yung ABS-CBN, eh hindi naman TV5 yan, ABS-CBN yan. Isang istasyon ba sila lumalabas? 'Di ba? At bakit ko hindi ikekredito sa TV5 yung ABS-CBN? Takot ba kayo sa ABS-CBN? <laughs> Kaya ayaw nyong ikredito sa TV5? Eh yun yung station eh. Kung wala yung TV5, hindi malawak yung magiging reach ng mga shows ng ABS-CBN at hindi sila makakakuha ng ganung kadaming commercials. Ganun lang kasimple yan, guys. Kaya tulungan yan. Kaya lalong lalakas yung TV5 this coming 2024. Marami na namang magre-react dyan na, well, ang lalakas, ang lalakas. O ito, may isa pa, hiniritan si Bossing Vic.
Eh, basahin natin yung comment ha. Sa wakas, aalisin na yung sitcom ni Vic Sotto sa GMA. O, bawal walang utang na loob at traidor sa GMA. Wahahaha. #deserve. Okay, so tinawag na traidor itong si Bossing sa GMA. O sa akin lang ha, sa akin lang ha. From the very start, walang kontrata si Bossing Vic na exclusive sa GMA. 'Di ba? Anong traidor doon? Ever since si Bossing Vic may show sa TV5, Who Wants to be a Millionaire. May show sa, 'di ba, sa Net25, may show, ang dami niyang show, iba-ibang channel. 'Di ba, hindi exclusive artist si Vic Sotto ng GMA dahil bago pa naging number one station ang GMA, eh Vic Sotto na yan. <laughs> 'Di ba? Malaking pangalan na si Vic Sotto. So I don't see kung anong sinasabi na walang utang na loob. 'Di ba nung lumipat ang Eat Bulaga sa GMA7 noong 1995, malaki na yung Eat Bulaga. Kaya nga kinuha ng GMA7 eh. 'Di ba? <laughs> So nagtulungan, lumakas yung GMA, 'di ba? Malakas yung noontime nila dahil sa Eat Bulaga. O yung Eat Bulaga at Tape at ang TVJ lumakas din. Lumakas din lalo. O, pero yun nga, paglipat nila doon, malakas na sila. So I don't see anong sinasabi na utang na loob. Kasi malaki din naman ang kinita ng GMA7 sa tape over the last at sa TVJ over the last how many decades, 'di ba? Since 1995. So pareho naman silang kumita diyan. In fact, kaya nga nasasaktan si Bossing Joey kasi parang ang tagal ng pinagsamahan, nung nagkagulo-gulo na, parang hindi, wala na akong pakialam diyan. Yun nga, kaya yun nga medyo kinakatampo ni Bossing Joey. Si Bossing Vic tahimik lang, 'di ba? Na may mga ganun. So sa akin ang pangit na sabihin na utang na loob, utang na loob. Pareho silang nakinabang diyan. Pumasok si Bossing Vic sa GMA7, Vic Sotto na siya. Okay? Sikat na siya. At pareho silang nagtulungan, pareho silang lumakas, pareho silang kumita ng pera. At in the end, sa dulo, GMA had the chance na tumulong sa TVJ, tumulong na ayusin yung awayan sa tape, pero hindi nila ginawa. Which is sa akin, choice nila yon, business decision, fine. 'Di ba? Wala na akong problema doon ngayon, 'di ba? O, tapos yun nga, umantong pa dito sa mga kaso-kaso ngayon. So sa akin eh alam nyo, parehong ano eh, parehong nakinabang naman over the years yung kampo ng TVJ, kampo ng tape, kampo ng GMA sa isa't isa. So sa akin lang, hopefully yung mga hindi pag-iintindihan na yan maayos. And I think naman wala namang masamang tinapay dito sa GMA pagdating sa Kila Bossing Vic, di ba? At I'm sure makakatrabaho at makakatrabaho pa yan in the future. Sana, sana, di ba? Ayaw din natin tong station war na nabubuo ngayon between GMA and TV5. Pero either way, asahan nyo po 2024 lalakas yung TV5. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Nood na tayo ng Ginebra. Bye-bye guys.